Ipinagpaglang ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang isyu sa umano'y paniniktik ng ilan sa kanilang hanay pabor sa China. Ayon kay Colonel Medel Aguilar, tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines, tiwala siya sa loyalty o katapatan ng mga sundalo. Ginawa ni Aguilar ang pahayag ng ating tanungin hinggil sa pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson for West Philippine Sea, Jay Tarriela, na baka may nagtitimbre sa China patungkol sa resupply mission sa Ayungin Shoal. Inilutang ng Commodore ang issue kasunod ng panganganyo ng China Coast Guard gamit ang tubig sa mga barko ng Pilipinas na magtutungo sana sa B R P Sierra Madre kamakailan. Paliwanag ni Aguilar sa D Z R H, natural lamang na mamonitor ang paglalayag ng isang bangka pero espekulasyon lang kung ano ang lalamanin nito o kung ano ang magiging misyon nito.
Kung aalis naman kasi yung bang bangka, makikita naman nila. Pero kung ano ang laman ng bangka, hindi naman nila alam eh. Kaya kung ano-anong alegasyon ang sinasabi nila tungkol sa laman ng bangka. Uh, nan- naniniwala kami sa loyalty ng ating mga sundalo. Mm-hmm. Naniniwala kami sa patriotism ng ating mga sundalo. Alam namin na lalaban at lalaban tayo para sa karapatan natin at pagtatanggol natin ang karapatan ng mga Pilipino.
Una nang nagbabala ang spokesperson ng A F P sa China Coast Guard na mag-behave at wag nang mangialam sa panibagong resupply mission sa Ayungin Shoal. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.